Kilala si San Antonio ng Padua bilang patron ng mga nawawalang bagay. Kilala rin siya sa kanyang imaheng may kargang batang Hesukristo at may hawak na libro. Sa pagbabalik tanaw sa kwento ni San Antonio, matutuklasan natin ang pagmamahal sa buhay ng isang Pransiskanong mangangaral. Isinilang si San Antonio noong isang libo isang daan siyamnapu't lima sa siyudad ng Lisbon sa Portugal at pinangalanan bilang Fernando. Noong labing limang taong gulang siya, sumapi siya sa kapisanan ni San Agustin sa Lisbon at pagkalipas ng dalawang taon, nailipat siya sa monasteryo ng Santa Cruz sa Coimbra at dito niya iginugol ang siyam na taon ng masusing pag-aaral ng teolohiya. Dito na rin siya naordinahan at naging isang ganap na pari. Nagbago ang takbo ng buhay ni Fernando nang maibalik mula sa Morocco ang labi ng limang Pransiskanong martir na nag-alay ng buhay para sa pagpapakalat ng salita ng Diyos. Lubhang napukaw si Fernando sa sakripisyong ginawa nila kung kaya't nagpasya siyang tularan sila. Sa pahintulot ng pinuno ng Agustiano, siya ay sumapi sa mga Pransiskano, tangan ng pangalang Antonio. Mula sa kapilang naroon na ipinangalan kay San Antonio ng Ehipto. Pinayagan ng mga Pransiskano si Antonio na magpunta sa Morocco tulad ng limang paring martir bilang maging saksi ng Panginoon. Sa kasamaang palad, pagkadating roon ay lubha siyang nagkasakit at matapos ang ilang buwan, kinailangan niyang magbalik. Sa paglalayag pauwi, dinatnan siya ng malakas na bagyo. Sila'y napadpad sa Sicily, sa bayan ng Messina. Sa Messina, nakatagpo si Antonio ng grupo ng mga praile na siyang tumulong sa kanya. Mula roon, sa kagustuhan ni Antonio na maranasan ang buhay ng isang simpleng Pransiskano, inilipat siya sa lugar na malayo sa maraming tao. Marahil hindi na masasaksihan ninuman ang karunungang taglay ni Antonio hanggang siya ay dumalo sa ordinasyon ng mga Fransiskano at Dominikano noong isang libo dalawang daan at dalawamput dalawa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang paring dapat sana na magbibigay ng parangal ay hindi nakapunta. Dahil dito, nakiusap sa mga Pransiskano ang punong pari ng lugar na kung maaari ay may magbigay ng sermon. Subalit silang lahat ay tumanggi. Ngunit napapayag nila si Antonio na siyang magsalita.
Nagsimulang magsalita si Antonio. Simple, subalit maalab ang bawat salitang binitawan niya. Ang kanyang malalim na karunungan ay hindi maitatanggi, subalit ang kabanalan ng kanyang mga sinabi ang siyang nagpahanga sa lahat. Ngayon, siya ay mas nakilala na. Ang kanyang kinagawiang payak na pamumuhay ay napalitan ng isang buhay mangangaral. Nakarating kay San Francisco ang kagalingan ni Antonio, kaya't siya ay tinalagang mangaral sa hilaga ng Italia. Ang kapintasan ng mga mangangaral noon ay ang pagkataliwas ng kanilang pamumuhay sa mga mahihirap na kanilang pinangangaralan. Nakita ni Antonio ang mga salita ay hindi sapat dahil ang nais ng mga tao ay isang gurong isasabuhay ang kanyang mga ituturo, ang salita ng Diyos. Nakita ng mga tao ang ganoong katangian kay Antonio at ang diwa nila'y napukaw sa kanya. Nakarating si Antonio sa Padua na malapit lamang sa kanluran ng Venice. Sa Padua, idinaos ni Antonio ang kanyang huli at pinakabantog na mga sermong pangkwaresma. Hindi mahulugang karayom ang dami ng mga tao sa loob ng simbahan, kaya mas pinili ni Antonio na mangaral sa plaza o sa mga bangketang lugar kung saan naghihintay ang mga tao upang ng kanyang mga pangaral. Ang siglang kanyang inilaan sa buong Kwaresma ay nagdulot sa kanya ng matinding kapaguran, kung kaya nang matapos ang huling pagkabuhay, siya ay nagtungo sa maliit na bayan malapit sa Padua para doon ay magpahinga. Subalit alam ni Antonio na nalalapit na rin ang kanyang kamatayan, kung kaya't pinilit niya ring makabalik sa bayang kanyang minahal. Ngunit masyado na siyang mahina para magpatuloy pa patungong Padua. Kung kaya, minarapat na lamang niyang tumigil sa bayan ng Arcelia at dito tinanggap ni Antonio ang huling sakramento at pumanaw ng mapayapa. Ang pag-ibig ni San Antonio sa salita ng Diyos at sa kanyang pagsisikap na maunawaan at maisabuhay ang mga ito sa araw-araw ang siyang nais ng simbahan na tularan natin sa kanya. Kasama na roon ang kahalagahan na maging isang katulad ni Hesukristo na nagpakumbaba at inalay ang sarili para sa ating lahat.